Alam niyo ba na dito ginanap sa Pilipinas ang pinakamalaking digmaan sa karagatan sa buong kasaysayan? Ito ay kilala sa tawag na the Battle of Leyte Gulf. Nangyari ito noong October 23 to 26, 1944. Dito sa Pilipinas nagtagpo ang Naval Allied ng Amerika at ang puwersa ng Imperial Japan. Sinasabing mahigit 300 warships ng Amerika laban sa 67 warships ng Imperial Japan at tinatayang 200,000 military personnel ang nakilahok mula sa panig ng Amerika at 100,000 naman mula sa Imperial Japan. Ayon sa ulat, tinatayang 3,000 military personnel ng Amerika ang namatay habang umabot naman sa 10,500 ang namatay sa panig ng Imperial Japan. Dahil sa laki at dami ng warships at fighter jet ng Amerika, natalo nila ang Imperial Japan. Ang tagumpay ng Amerika sa labanan ay ang pagtatapos ng pananakop ng Imperial Japan sa Pilipinas.